Meron tayong viewers mga idol na nagtatanong kung pwede ba daw na isang RCA input lang yung gagamitin dito sa amplifier, ano. So itong ating amplifier idol, kapag naka RCA input tayo dito, dapat dalawa yung input natin dyan. So halimbawa yung source natin ay manggagaling sa ating laptop or cellphone, ito yung connector na ginagamit natin, 3.5 to dual RCA. So laging dual yan idol para magkaroon ng signal input yung ating dalawang input dito. Halimbawa ito yung mga audio input ng ating amplifier, ano, tape, tuner, CD or VCD. So ito idol, ito yung audio input natin na kailangan natin malagyan ng dalawa na yan. Kasi pag halimbawa, pag isa lang nilagyan natin dito, kung isa lang ang ginagamit natin dito, itong kulay pula lang, ibig sabihin nito idol, dito sa ating output ng ating speaker, right channel lang ang mayroong signal dyan, yung left channel wala. Dahil dito sa isang connector natin, o yung RCA input natin dito, isa lang ang mayroon. So kaya kailangan lagi may pula-puti yan, ano? So ayan, para magkaroon ng output din itong left channel natin. Kaya kung minsan ang ating amplifier, pag isa lang ang pinaka-output niyan, yung left channel lang ang mayroong signal, yung right wala, tingnan natin yung connector natin kung buo. Kasi dito yan nakadepende sa ating audio input. Kapag dalawang audio input natin, dapat dalawa din yung output ng ating amplifier dito. Left and right channel ng ating speaker dito, dapat magkakaroon ng output yan. So kaya kailangan idol yung input natin dito, dalawa lagi yan. So ngayon, halimbawa ito yung ginagamit natin na connector, 3.5 to dual RCA. Tapos may ginamit tayong dalawang amplifier dito. So ngayon, paano natin malagyan ng link yan gamit itong connector natin? So kaya idol, gumagamit tayo ng RCA Y splitter na RCA Y splitter yung hawak natin. Dalawa dapat ito dahil dalawa yung amplifier na halimbawa gagamitin natin. So ito ano, magkakaroon na ng signal yung ating left and right channel dito ng ating amplifier. So napaka-importante idol na dapat dalawa yung ating audio input dito para magkaroon ng signal yung ating left and right channel ng ating mga speaker. Katulad nito, ayan na. So yung connector natin kanina, na katulad nito, so magkakaroon na ng splitter yan. Dalawa na yung amplifier natin magkakaroon ng signal. So katulad niyan. So naging apat na siya, ano? Ayan, kung napapansin nyo idol, apat na yung connection natin. So left and right channel natin dyan, magkakaroon na ng signal. So naging dual channel na yung ating output dito sa ating mga speaker. Siya lang sa idol, ano, hindi pwede na isa dahil pag isa lang, isa lang ang mayroong signal dito sa ating output ng ating speaker. Kailangan dalawa lagi yan. Hindi katulad ng mga ganitong amplifier, katulad nito, yung mini amplifier na to. So isa lang pinaka-audio input niya rito, itong auxiliary in lang. So 3.5 lang. Pag may input na tayo dito, lahat ng speaker output dito magkakaroon na ng signal yan. Dahil yung pinaka-input nito ay isa lang. Hindi katulad dito. So naka Ayan, kailangan laging dalawa. So parang mono input yung mangyayari, katulad ng mixer natin na ginagamit. So kaya pag single amplifier lang gagamitin natin idol, okay na yung ganitong connector, 3.5 to dual RCA. Kapag dual amplifier na, gagamit na tayo ng splitter na katulad nito para magkakaroon tayo ng audio input dito, kabilaan, left and right channel ng bawat amplifier natin. So ganun lang siya idol, ano? Napaka-importante itong splitter na to dahil ito yung magbibigay ng signal sa bawat channel ng ating amplifier dito.